Pinangunahan ni Department of Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual ang awarding ceremony ng Negosyo Assistance sa mga micro, small and medium enterprises sa Visayas nitong nagdaang Bagong Pilipinas Town Hall Meeting sa University of the Philippines, Cebu. Dito ay kinilala ang mga MSME beneficiaries ng mga programa ng DTI kung saan nirelease nito ang mga approved loans nito sa ilalim ng Rise Up program na makapagbibigay ng accessible financing para tulungan ang mga negosyo na makabangon at umunlad. Namahagi rin ang kagawaran ng pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa Program kits sa mga MSME na naapektuhan ng sunog sa Mandaue City. Nagkakahalaga ng 8,000 piso ang bawat kits na makapagbibigay ng crucial support sa mga negosyo na makabangon. Dito rin ay inanunsyo ng DTI ang paglulunsad ng Tindahan Mo, I-Level Up Mo, na isa ring Sari-Sari Store Advancement Program na layong mapabuti ang kakayahan ng higit 1 milyong sari-sari store sa buong bansa. Layo ng inisyatiba na palakasin ang mga MSME na mahasa ang kanilang mga kakayahan at kaalaman pagdating sa digital integration at sustainability. Bukas ito sa lahat ng mga sari-sari store owners kung saan kabilang sa programa ang buwanang webinars at community discussion sa mga negosyo center para pasiglahin ang paglago at competitiveness.